Di lahat sa atin ay may masayang Pasko. Marahil marami sa atin ang sobrang abala na kakabalot ng regalo. Samantalang ang iba naman ay nababalot ng lungkot dahil sa mga problema. Batid kong alam mo na may mga pamilyang magdidiwang ng Pasko na walang pagkain sa mesa. May mga pamilya ring balisa kakahanap ng gamot sa miyembrong may sakit na iniinda. At may mga pamilya ring lumuluha dahil sa biglaang pagkamatay ng kanilang mahal sa buhay. Kaya kung narinig mo to, hope you will awaken to realize how blessed you are. Kaya huwag mong tawanan ang kahirapan ng iba. Ang daming taong pinipilit maging okay kahit di naman talaga. And you know what? Your simple act of kindness will go a long way. So be kind. Doon ka magbigay sa mga taong tunay na nangangailangan. Huwag dyan sa mga taong may kaya naman. Dahil yan ang tunay na diwa ng Pasko. God bless everyone.